Yo, ako nga pala si Jano aka Pablo Dubai mga tol, no? Ngayon dahil day off ko, samahan niyo ako makipagsuntukan. Tara, let's go.
Dalawampung taon, panahon na yata to ng pagtitino. Nais ko lang ibahagi ang mga bibihira ko lang maikibo, mga alaalang ginto. Sa anuman na naging kabanata nito, ang pag-ibig sa bawat ugnayan ng kayamanan na siyang naitatabi ko. Simula sa babaeng nagsabi sa akin na dapat ay manindigan ako. Katwiran niyang wag mong papamarisan ng pangiiwan ng ama mo. Maraming salamat sa'yo, paumanhin na rin kung napaaga ako. Eto ako't dala ko ang pangaral mo, karga ang mahal mo nga po. <laughs> Wala mang haligi, lubos ang tiyaga mo sa akin. Sa paghalili nyo na parating, nariyan lang mag-isa mga tiyahin. Sa lola at nobya ko nagtiis sa akin, perwisyong kung susumahin ay kasing dami rin ng sakripisyo nyo nga pasaway na to'y mas unawain. Mga lumaking kasabay, minsan buong nagiwahiwalay. Sa ngayong naghahagilap sa mundong magulo, kung anong ikatitiwasay. Ngunit ang nasa isip ko ay marating man ang hindi akalain. Sa paglalakbay na sa lilingunin pa rin ang magagandang tanawin.
All of you are gifted at something. The problem is you keep wanting your gift to be what somebody else's gift is. Identify your own gift because you already have it.
Mga kababata, kasakasama at mga nakalaro kong kapwa pikon, maging sa mga nakilala ko sa paggawa ng mga maling desisyon. Sa una kong subok, mga nakitawa at kakontsabang naging saksi nung paubo-ubo pa ako sa unang buga at pagsusuka ko sa unang inom. <laughs> Kapuyatan laging konsumisyon sa mga tanod, mga kaklaseng kasabay kong umuwi pag tumatawid dun sa bakod, mga katrabahong kautangan at kapangakuan tuwing sahod, silang mga kasangga kong sa kalokohan nagpapakapala ng apo, mga kasindihan kong magdamo, kabilang na ang ilan dito mino na sa dating halaman lang nung nalasahan na ang kemikal din na nagawa pang huminto, mga alok nyo manayaking nabigo, naway ipagpaumanhin ninyo sa halip tanawin nyo na pagkasagipan naging kapalit ng pagtanggi ko. At sa ngayon kamustahan na lang, napabuti man o mas nalulong, tanguhan na lang sa mga pagkakataong sa daan ay magkakasalubong. Dala ko pa rin ang naranasan ko noon, marating man ang di akalain, higit sa destinasyon ay nasa paglingon pa rin ang magagandang tanawin.
You can't name one bad day you ain't got through. In order to get the life of convenience, you gotta have a very uncomfortable life. You got to get comfortable being uncomfortable. Stop trying to do everything the short way. Stop trying to figure out the easy way. You got to get messed up sometimes. You gotta get dirty. You gotta get your feelings hurt. You gotta get disappointed. You gotta get told no. You gonna ask somebody for some money. He gonna tell you no. But show me something that has grown into something beautiful.
That didn't have no dirt on it.
Mga alaalang nasa litrato o mga imahe na nasa isip, balik tanaw kong tinatrato bilang mga buhay na panaginip na kadalasan kong sinisilip sa mga oras na matahimik, tanging nananatili kong baon sa pabago-bagong paligid. Marating man ang kaibuturan ng mga pangarap mong kinasasabikan, huwag mong kakalimutan lahat ng nasa iyong pinagmulang di mapapalitan dahil ang iyong matututunan kung sakaling dumating ka sa kasawian, wala ka mang mapatunguhan ay meron ka namang mababalikan. Maraming salamat sa inyong lahat. Siyempre sa mga naging bahagi nito. Salamat sa karanasan, mga alaala at aral. Mga tahanan, tahanan. Rest in peace, Naslem. Naway payapa ka na dyan. Hanggang sa muli, sa muli.
Life has disappointment. It got peaks and valleys. You're gonna lose somebody you care about one day, one day.
Yan lang. Bye-bye. Kain muna tayo ng shawarma.
Po ako.
Ano gusto mo sabihin? Ako ang mapasama dito!
Dinala ko po.
Ah! Huwag ka na magpaliwanag! Ah! Ikaw ang mabuti!